Kumusta? Salamat sa pag-share mo nitong mga material tungkol sa mission funding mo.
Okay.
Ang pag-uusapan natin ngayon, hindi lang yung alam mo na strategies para makuha ng pondo, mas malalim dito eh. Parang pagbabago talaga ng pananaw.
Oo, tama. Yung mindset shift.
Titingnan natin kung paano mo pwedeng i-shift yung approach mo, kumbaga mula sa parang simpleng paghingi lang.
Papunta sa pagbuo ng tunay na partnership, di ba?
Exactly. Ang ideas mula sa sources mo para makita mo kung paano to makakatulong sa'yo, sa koneksyon mo sa partners, sa mission mo mismo. Okay ba? Simulan natin.
Sige, game. Kasi ano eh, madalas hindi natin napapansin eh.
Ano yon?
Kung paano tayo parang nabibilanggo ng mga nakasanayan na nating katotohanan sa fundraising.
Ah, yung mga industry truths na sinasabi eh.
Oo. Titingnan natin paano kung titingnan mo to sa ibang anggulo. Baka may magbukas na bagong pinto para sa'yo.
Alam mo, isa nga sa mga unang tanong dito sa materials mo, grabe nakakapag-isip talaga eh.
Ano yon?
Yung tanong na, paano kung ang pinakamalaking hadlang mo sa fundraising, hindi pala yung ekonomiya, kundi yung mismong paraan ng pagtatanong mo, yung approach mo?
Ah, oo. Makes sense.
O kaya ito pa, ano ba yung mga takot na lumalabas kapag naiisip mong posible pala talagang ma-fully funded yung vision mo? Nakakagulat, no?
Oo nga eh. Kasi ano, what's fascinating dyan is parang hinihikayat ka talagang i-question yung mga pundasyon mo.
Yung mga core beliefs mo.
Oo. Yung mga paniniwala mo tungkol sa pera, sa paghingi ng tulong. Halimbawa, bakit nga ba madalas parang ang tingin natin sa fundraising ano?
Parang nakakahiya, parang namamalimos.
Yon! Exactly. May ganong stigma minsan, di ba? Tapos, tinatanong sa isang source mo, ano kaya ang magbabago kung ituturing mo to bilang spiritual discipline?
Spiritual discipline? Paano yun?
Kumbaga, hindi lang siya task, kundi paraan para lumago ka. Pati yung mga partners mo, hindi lang yung mission. Malaking pagbabago yun sa pananaw, no?
At doon din papasok yung idea na yung mga donors, hindi lang sila check writers, kundi co-laborers, mga katuwang talaga sa gawain.
Oo. Tama, partners.
Kung ganun yung tingin mo, iba na talaga yung usapan, no? Mas open ka siguro mag-share ng totoo?
Oo naman. Yung mga kwento, yung mga struggles, pati yung mga wins. Kasi magkakasama kayo sa mission eh.
Jex Crow, so itong pagbabago sa pananaw na to,
Yun yung nagiging daan para mas maging effective yung mga practical na strategies na nandyan din sa sources mo.
at dito na nga papasok yung mga tools. May nabanggit dito yung assumption audit.
Ah, oo, mukhang interesting yon.
Hindi lang siya basta checklist eh, parang malalim na pagsisid talaga.
Saan?
Sa mga di mo namamalayang paniniwala mo, Baka may mga akala ka tungkol sa pera o sa paghingi o sa sarili mong kakayahan.
Na yun pala yung naglilimita sa'yo.
Posible. Yun yung point ng audit para ma-surface mo sila. Ang powerful nun kung siseryosuhin mo.
Tapos, may kasunod pa, no? Yung success definition mapping.
Oo, ito maganda rin to.
Kasi madalas, ang sukatan natin ng success, ano ba? Na-hit ba yung financial goal?
Usually ganun nga, di ba? Pera talaga.
Pero itong konsepto ng Kingdom Metrics na nasa materials mo,
Kingdom Metrics.
parang inaayahan ka na palawakin yung definition mo ng tagumpay. Hindi lang pera.
Ano pa kasama doon?
Yung lalim ng relasyon sa partners, yung mga kwento ng impact sa buhay ng tao, yung engagement ng community mo.
Wow. Pati mga answered prayers kasama ba?
Pwede. Yung mga ganong bagay. Bale, ang tanong, alin ba talaga yung nagpapakita ng tunay na halaga ng ginagawa mo? Pera lang ba o mas higit pa?
Importante itong tanong na to. At ang maganda dito, hindi lang siya puro konsepto.
May practical application.
Oo, may mga suggestions kung paano mo i-apply. Hindi naman kailangan biglaan lahat. Pwedeng mag-experiment muna.
Like ano?
Subukan mo daw yung prayer walk para sa partners or baguhin mo yung format ng next update mo.
Ah, paano?
Mas focus sa kwento, less sa mga numero o graphs. Tingnan mo kung anong response. Maliit na hakbang lang.
Okay. At para naman hindi lang to ideas, nandyan din yung paano mo i-organize yung actions mo, no?
Oo, yung actionable to-do list part.
May mga exercise doon like capture and clarify. Ilabas mo lang lahat ng nasa isip mo.
Brain dump, kumbaga.
Tapos, define next actions. Ano ba yung pinakauna mong gagawin para sa bawat item?
Specific step.
Oo, tapos i-organize mo by context and priority para yung mga gagawin mo talagang nakatutok sa misyon, hindi scattered.
Malaking tulong yan para matranslate yung vision into actual steps. Pero, alam mo, hindi rin tinatago nung material mo na may kasamang takot to, may mga alinlangan.
Ano yun? Natural lang naman yun.
Oo, diretsahan yung tanong eh. Ano ba talaga yung mga duda mo, yung anxieties na lumalabas kapag kailangan mo ng humingi ng malaking suporta?
Yan yung mahirap harapin minsan.
Kailangan i-acknowledge, no?
Oo, kasi this raises an important question para sa'yo. Paano mo ba ihahanda yung sarili mo, hindi lang practically, kundi pati sa puso at isip mo?
Spiritually prepared din dapat.
Tama. At isa pang concern, habang lumalaki yung operation mo, paano mo mapapanatili yung authenticity, yung personal touch sa bawat partner?
Oo nga, baka maging impersonal na.
Anong mga guardrails o sistema ang pwede mong ilagay ngayon pa lang para hindi mawala yung puso ng partnership? Importante yan for sustainable growth eh.
Grabe, ang lalim ng mga tanong na to. So bale, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig?
Itong mga sources na pinag-usapan natin, parang nagbibigay sila ng mga tanong, mga exercises at bagong lente para tingnan mo yung mission funding mo.
Isang imbitasyon talaga.
Oo, na lumayo ka sa marahil transactional na approach lang.
Patungo sa mas malalim, mas makabuluhan at pangmatagalang partnership.
Yon.
At bilang panghuling pagninilay na iiwan namin sa iyo.
Ito galing din sa materials mo. Paano kaya mahuhubog ng mga desisyon mo ngayon?
Ngayon talaga.
Oo, ngayon, kung paano ka makikipag-partner, kung paano mo sila aalagaan, paano kaya nito mahuhubog yung legasiya na maiwan mo?
Wow, yung legacy para sa mga susunod na henerasyon sa mission mo, isang bagay na sulit pag-isipan ng malalim.
Yes po. Talaga. Malalim nga. Hanggang sa susunod nating paghimay ng mga kaalaman, salamat sa iyong oras at pakikinig.